Good morning! Good morning po sa inyong lahat. Good morning! Eto na naman tayo sa kalsada. Ayan, medyo maaga po tayo ngayon mga master. Ang oras po ay alas singko ng madaling araw. At ako po ay aakyat ng Marilaque ngayong araw na ito. So, samahan niyo po ako ngayon sa biyahe natin. Siyempre, dito na naman tayo ngayon sa Marilaque, magbablog. At ano pa bang gagawin natin dito? Ayan, tatambay na naman tayo dito. Manonood tayo ng mga kaganapan dito sa taas. Panonoodin natin yung mga superhero dito sa taas. <laughs> Yung mga nag-exhibition at kung sino-sino pa dyan. Tingnan natin kung anong mga kaganapan ng mangyayari ngayong araw na ito. As usual, expect na natin yan. Ang daming mga kamote riders na maglalaro ngayon. Kaya ano, tambay-tambay lang tayo. Hindi nga maganda yung pakiramdam ko ngayon mga master. Parang nag-L B M ako. <laughs> Kaya sana maging maayos yung ano natin ngayon, ang biyahe natin. At sana maganda ang weather kasi wala akong pang-ulan. Ay, meron naman ako dito kapoting ano, plastic. So, ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Andito pala ako ngayon sa may ano, C five. Ano to? Eh, dito ako lagi dumadaan. C five Extension, Parañaque. Ayan. Kasi maganda dumaan dito, dire-diretso lang. Merong disgrasya dito. Sure ako. Bihira mag-traffic dito eh. Pag ganitong oras. Ay, meron nga mga master. May ano eh. Ano kaya to? Ay, grabe! Tumaob oh. Masyadong ano yan. Masyadong matulin yan. Taob mga master. Hala. Grabe yan mga master. Bumangga eh no. Tingnan natin ah. Mukhang matulin. Bumangga. Kailan, ngayon lang yan? Ba, bago pa no? Mukhang matulin tong isa, yung Ranger.
Grabe, bumangga yung Ranger sa likod ng ano, van. Tapos, yung van, tumalpok doon sa may tindahan. Tumaob yung Ranger. Matulin yan mga master. Hindi yan ganyan kung mabagal lang yan. Papunta pa lang tayo Marilaque, disgrasya agad ah. No? Ayun no. Yari siya dyan. Mabayaran niya. Siyempre, masaklap niya kung may na, ano, na disgrasyang tao. Na bystander. Galing yan dito sa taas. Masarap kasi magpatakbo rito kapag ano eh. Kapag madaling araw, walang traffic dito. Kaya, tulin yan. Bulusok yan eh, oh. Bihira mag-traffic yan pag ganitong oras, mga alas singko. Maluwag dito eh. Ngayon lang oh. So ayan, paakyat pa lang tayo ng Marilaque, mga master, may ganyan agad ah. Eh mga master, bibili sana ako ng pandesal, kaso lang, wala pa. Five minutes pa daw. Pinakyaw kasi ni ate yung pandesal eh. Pero dito meron sila. Banda rito. Dalawang branch yan eh. Nandito na tayo mga master sa may Cogeo. five fifty-three na. Bili muna ako ng pandesal dito. Tapos, diretso na tayo sa taas. Alright. Ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa Marilaque. Marilaque Highway. Kaka kakalagpas lang natin ng ano, Cogeo. Nandito na tayo sa may Inarawan. Papunta na tayong Boso-Boso. Ayan, ang oras po ay mag-aalas sais ng umaga at medyo madilim pa. Madilim pa ba? Ay, pali-, paliwanag na. Madilim sa visor ko eh. <laughs> Itim kasi yung visor ko eh. So ayan, maaga tayo ngayon mga master. Pero marami ng mga riders na ano, paakyat.
Tingin ko dagsa ngayon ng mga ano, hula ko lang ha. Marami mga aakyat ngayon dahil bakasyon na. Yung iba wala nang pasok sa school. So doble na yung rider. Tingin ko lang ha, hula ko lang naman. Tingnan natin. Alright. So ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa Boso Boso. Hindi na ako dumaan ng Shell Pugon. Wala na naman tayong imi-meet doon. Wala yung tropa, baka umakyat na rin sila. Uh, diretso na tayo sa ano, sa taas. Sana walang ano, sana walang tawag nito, walang ulan. Maaga tayo, alas sais ng umaga. Good morning, Marilaque. Ayan, sa mga aakyat, every weekend, ingat kayo dito kasi delikado yung mga riders dito. <laughs> Tama ba sabi ko? Oo, ta- tama. Hindi naman delikado yung Marilaque. Yung mga riders ang delikado, yung mga kamote riders. Yun kasi yung ano eh. Yun kasi yung nakakaano dito mga master. Nakakadisgrasya yung mga riders na makukulit. Gaya nga ng sabi ko, wala naman delikadong kalsada. Nasa nagmamaneho yan. Hindi naman gumagalaw yung kalsada eh. Maniniwala akong delikado yung kalsada na yan kung gumagalaw yan. <laughs> Eh, hindi naman siya gumagalaw eh. Steady lang yan dyan. It's up to you kung paano mo siya dadaanan, di ba? Nasa ano yan, nasa nagmamaneho. Kaya huwag niyo sisihin yung Marilaque. <laughs> Sabi nung iba, ang Marilaque daw ay isa sa pinakadelikadong ano, highway. Hindi po totoo yun. Yan naman naman oh, ang ganda-ganda ng highway na to. Ang delikado dito yung mga kamote riders. Yun talaga ang delikado. Kasi sila yung ano eh, sila yung reckless eh. Yung iba takot umakyat dito sa Marilaque kasi yan, natatakot nga sila, baka mabangga sila.
Baka ano raw, kung ano pa, basta ang dami nilang dahilan. Basta delikado raw. Nasa sayo yan, master, kung depende sa pagmamaneho mo. Bakit naman tayo, dekada na tayong umaakyat dito. Wala namang case na ano. Nung unang panahon, di ba, nadali tayo dito eh. Pero dala ng ibang rider. Yun nga, rider din talaga ang ano, ang cause. Kaya ingat, ingat. Wala sa ano yan, wala sa kalsada yan, nasa taong nagmamaneho yan. Tambay man tayo. Teka lang. Magbi-video, magpi-picture lang ako, magpo-post lang ako. Alright, yan, going back. Nakapag-post na rin. So, diretso na tayo. Manukan, kape tayo doon, tapos tambay na. Ayan, pag-usapan na rin natin. Yan nga. Ah, regarding dito sa Marilaque. Alam mo kung ano, kung disiplinado ka lang, kung may disiplina kang ano, rider. Wala, makakaakyat ka ng ano dito, ng safe dito. Walang problema. Tsaka maging ano ka lang, kung defensive driver ka lang. Pag ganitong klaseng, pag alam mo ng mga maraming mga kamote, kailangan defensive driver ka, tsaka dapat alam mo kung saan ka pupwesto sa pagdating sa mga kurbada, no? Kung chill ride ka lang naman, di mag-maintain ka lang dito sa extreme right. Hindi ka naman magpapatakbo ng mabilis yata. Kasi pag nakipaggitgitan ka sa gitna, magkikita talaga kayo ng kamote dyan, mga master. Mga kamote pa naman, kain, kain, kain ng kain ng linya yan. Sabi na eh, ang daming aakyat ngayon eh. Tamo, maaga pa tayo ah. Pero mas maaga sila.
Naku po, yari sila dito. Ito mga master, basa. Ay, paputik na naman dito. Ayan o, dala yan nung naghuhukay dyan sa bundok eh. Sasabihin na naman ng mga bashers na ano, linisin. E di kayo na lang maglinis. Tingnan nyo naman oh, kung gaano kahaba yan. <laughs> Gusto nyo palang linisin eh. Ayan o, ilang kilometrong haba yan mga master. At marami rito mga magkaano na, pabalik-balik na naman. So ayan, magkakape muna tayo dito. Ito na, nagpaplano sila mga master mag ano, mag-racing-racing. Ayan, may nagtuturo. Huwag nyo nang gagawin yan. Huwag kayong magplano dyan. May nagtuturo pa sa kanila eh. Ganito raw, ganyan. Alam mo, kung ako magtuturo sa'yo, tuturuan kita, huwag ka nang mag-racing dito. Hindi naman naman yan, oh. Puro lupa yan, oh. Pag ikaw na one time lang, alam mo yun, yung sobrang bilis mo, tapos biglang natapa, napatapa ka dyan. Mamimreno ka eh. Yun ang unang ano ng rider eh. Namimreno. Eh syempre, pag lupa yan, pag namreno ka dyan, laglag ka na agad dyan, mga master. Kaya, safe lang kayo. Huwag na kayo magplano. Nag, tingin ko mga bago to dito eh. Nagpaplano mag-racing-racing, <laughs> mga master. Opo. Ayun mga master, kakarating lang natin dito sa may manukan at nag nag-aalmusal pa lang ako. Tapos meron tayo dito na abutan ng mga ano, mga riders. Tingin ko mga bagong akyat lang to dito. Ina-underestimate nila yung kurbada na to. Sabi nung isa, madali lang yan, kayang-kayang kunin yan ng ganito. <laughs> Eh, tinuturuan niya yung mga kasama niya, di ba? Tinuturuan niya maging mga mote yung mga kasama niya dito sa manukan. Alam mo, pag umakyat kayo rito, tapos ganyan yung mindset niyo mga master, sigurado may kalalagyan kayo dito. Kasi marami nang disgrasya dito eh, yan. Nasa kurbada na yan. Lahat ng nadisgrasya dyan mga master, ganun yung dahilan. Madali lang. Basic lang. Kaya ginagawa nila, minamaster nila yan eh.
Sa totoo lang, yung kurbada na yan, napaka-basic lang talaga niyan. Napakadaling lumiko kahit nga nakapikit ka dyan, makakaliko ka eh. Ang problema lang mga master, masyado nilang inayabangan. Lalabas sila ng tuhod dyan. Diba? Hindi naman kailangan labasan ng tuhod dyan. Not unless na sobrang bilis ka talaga. Kasi yung iba medyo nasi-challenge. Ginagaya nila yung mga nakikita nila. So, ayan. Sumusubok yan ng sagad-sagad. Ang ending, disgrasya. So ngayon, merong mga bagong mga riders dito na nagtatangka na ano, na maglaro-laro dito. Ewan ko lang sa kanila kung anong <laughs> gagawin nila. Basta ako, tip ko lang dun sa mga aakyat dito, lalo na yung mga bago, no? O, tinan nyo na yan. Di, wala na kayong dapat patunayan dyan sa kurbada na yan. Napaka-basic lang yan. Di ba? Hindi nyo kailangan pormahan yan o kung ano man ang gawin nyo dyan. Kasi hindi naman yan para magpasikat ka dyan sa kurbada na yan. Dahil kahit simpleng liko lang, magagawa mo yan. Ayun, oh, racing, oh. So, di, dito, hindi nawawalan ng disgrasya dito mga master. Laging meron. Kahit anong araw yan. Basta may ano. Oh, ito. Ano yan? Ay, puro putik. Kumalat. Na-disgrasya mga master. Ayun, oh. one zero na agad. Dito, sa kurbada na to, pag matulin ka, overshoot ka talaga eh. Lalo na pag di ka marunong. Chill lang kayo dito para hindi kayo masemplang. Grabe sila pa.
A few moments later.
Ay! Ay! Sus ko, Ginoo. Bakit mo binangking? Aya, takbo. Ba't kasi bumangking? Binangking eh. Ay, nako.
Hulog. Ala, may nahulog. Ang racing, mga master. Nag-racing sila mga master. Biglang nawala.
Uy! Anong hinahanap niyo dyan? Uy! Uy! Ano? Hindi ko nga alam. Nawala.
Ay, ayan pala, ayan pala. Grabe, biglang nawala, master eh.
Ah, grabe ba?
Ay, hindi ko pala na-down ako na pero tingnan natin maya. Raider pala, biglang nawala.
Biglang nawala yung Raider. Ah, grabe mga master, oh. Kawawa naman to. Kawawa naman to. Wala, wala nang kapalag-palag to. Comedy nangyari dun kanina sa Raider. Ang tulin kasi niya. Medyo nailang din siya dun sa kasama niya, pero overshoot pa rin siya. Kahit wala yung kasama niya. Swerte, swerte na lang nila kasi ano, tawag nito. Wala siyang kasalubong. Kung may kasalubong siya noon, yari siya dun. Gastos yun, malala. Buti na lang, nagsarili lang siya papunta dun sa ano, sa, sa kanal. Okay na rin yun nangyari. Hindi na damage yung motor niya eh. Hindi siya, hindi, kung nag-slide siya sa semento, ayun, maraming damage yung motor niya sigurado. Buti na lang, nagdire-diretso lang siya, nahulog siya dun sa ano, sa kanal. Hindi naman siya ano, hindi naman siya tumumba. Kumbaga, napaganda pa yung pagkaka-shoot niya dun sa kanal eh, kasi walang damage yung motor niya eh. Na-flat nga lang siya. Ito na oh, yung mga grupo nito. Ayan, kaya sa susunod, huwag na kayo magpapatakbo ng matulin dyan. Di ba tama yung sabi ko yan sa kurbada na yan? Ang daming nadidisgrasya dyan kasi nga, ano siya eh, para siyang sharp curve na hindi mo maintindihan, na napaka, napaka ano lang, napakaliit lang. Dito kanina may sumemplang din dito. Bergman. Ayan, oh, wala nang tambay dito kasi merong checkpoint. Ah, wala na, wala yung checkpoint. Mm. Mm. Ala, grabe yun, oh. Yari doon mga master. Semplang. Nahulog. Agoy. Dali si Oscar, mga master. Master, oh. Dali na.
Oh, meron pa oh. Ay, sayang ang motor mo. Sinasayang nyo lang ang motor nyo dito. Sa akin na lang yung motor niya, no? Hindi pa nagasgasan. Tumuwad eh. Oy. Dali. Okay. Alisa na yung mga vlogger, oh. Alisa na, oh. Okay, alisa na. Naka-content na. Oy, no. Ito na naman, no. Ngayon naman yung Hayabusa na yun, no. Tuwing naglalaro yung Hayabusa na yun, may damay. <laughs> Master, kakarating lang natin dito. May kumalat agad. Puntahan natin yung mga tropa doon. Ayun, no. Grabe yung Hayabusa. Sumasabay sa mga small C C.
Pero wala, huwag niyo intindihin yun. Mga manonood, basic lang dito yan.
Anong motor yan? Grabe yun, no. Mabagal lang, no? Pero kumalat.
Ay, dito yan yung huli.
Eh, no. Meron ng mga ano.
T V nandyan.
Sa akin nakatutok yan.
So, ayan mga master. Sabi ng mga nandito, apat na, no? Lima. Lima. Abangan nyo sa mga kanya-kanya mga page, yung mga kaganapan. Lima. Limang araw yon syempre. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Eh, pito, meron pa doon sa ano. One week yon, di ba? Iba. Mapapanood yan sa kanilang mga page. Ayan, no. So, ayan mga master, nakita nyo yung mga nakatambay dyan. Ayan. Pag may kumalat dyan, sigurado, <laughs> salpok yung mga yan. Yan ba naman ang critical area dyan? Tingnan natin. So, ayan ha. Abangan lang natin. May mga naglalaro dito. Ayan, oh. Ito nyo. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ayan na mga master. Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, di pa ba kita boss? Di pa ba kita boss? Ayan na, oh, ayan na, oh. Ayan na, sinasabi ko. Ayan na, oh. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na nga ba, sinasabi ko. Ayan na, ito na. Ayan oh.
Tinamaan yung mga ano, abangers!
Ayan na, ay, yari, nadali na. Sabi na mga master eh, nasargo na sila eh. Huwag na natin videohan.
Mga rider, oh.
Oy! Oy! Boom! Oy! Ayan na, gagi, tinamaan. Tinamaan si Idol. Dol, tinamaan ka, Dol!
Sino tinamaan?
Tinamaan si Idol, oh. Tinamaan ka? Ha? Tina tinamaan ka, hindi naman.
Nakatayo tayo! Tangina, muntik na tayo, pre! Ito, lipad eh!
Muntik kayo, muntik kayo. Tulungan nyo na! Tulungan nyo na!